Mga kabarkadahan, welcome back again to my YouTube channel. So guys, tuturo ko naman sa inyo ngayon kung paano mag-convert ng uh, condenser ng aircon. So dati siyang nasa side guys, ilipat natin siya sa center ng uh, intercooler sa harap ng radiator. So guys, let's go! So guys, ito yung dating condenser niya. So nakalagay yan guys sa bandang kanan sa harap ng gulong sa unahan. So yan, uh, dati siyang desiccant type. So ngayon, kukonvert natin siya guys at ililipat natin siya ng pwesto. So kung mapapansin nyo guys, diba? Yung parang tubo sa tagiliran, yun yung dit, uh, desiccant, yung filter niya dati. So ngayon, uh, pag ilinipat na natin siya, doon natin siya ilipat sa may intercooler. So yan yung hose niya papunta sa compressor. Wala siyang, wala tayong babaguhin dyan. Tapos, ang babaguhin lang natin na hose, yung galing sa expansion valve to uh, condenser at filter. So ito guys, ito yung kung mapansin nyo, yan, nakababa yung intercooler kasi sinukatan namin siya. Tapos, ang gagawin natin dyan, dahil nasa baba siya, is set up na natin yung uh, bagong bracket para doon sa bagong condenser. So, ito yung harapan ng intercooler. Diyan natin siya set up. So guys, ito na yung bago. Kung mapapansin nyo, yan, nakakabit na siya. At yan. So, ayan yung bagong blower niya. So, medyo lumiit siya kasi na, nandun naman siya sa harapan ng intercooler at saka sa radiator. So, ito naman yung bagong filter. Yan, filter dryer. Yan. Nakabukod na siya. Gamit na natin yung ordinary na filter dryer. So, binago natin yung hose papunta sa expansion valve. Yan.
So ito yung dating pinagkabitan ng condenser. So bakante na yung bracket niya. Kaya linipat na natin siya. Yan, ito yung hose. Yan, kung mapapansin nyo guys, so hmm, andun na siya sa ilalim. Diba? Nasa harapan na siya ng makina. Yan. Kailangan lang talaga guys, tibayan nyo rin yung bracket kung mag-convert kayo ng ganito. Kasi siyempre nasa harapan siya ng makina. So ang makina pag naandar, nagba-vibrate yan. So kailangan lang talaga tibayan nyo rin yung bracket niya. Kasi itong ginawa namin guys, talagang matibay ito. Yan. Pati yung filter dryer, at maayos din yung bracket. So ito yung uh, linya ng puntang expansion valve guys. Yan. Yan, mapapansin nyo, wala tayong binago dyan. Ang binago lang natin yung dito sa papunta sa ilalim para sa bagong condenser. So, madali lang siyang gawin guys. Basta kung gusto nyong uh, malaman o kung gusto, kung meron kayong ipagawa, ipa-convert, pwede nyo akong i-P M or mag-comment kayo sa aking comment section sa baba para matulungan ko kayo guys. Yan. So ayan lang siya. Ayan, ayan yung bagong setup niya. So nasa harap tayo ng sasakyan, makikita natin siya sa ilalim. Naka-set up na siya. Ayan. So yan lang guys. Uh, yan. So ayan yung bagong hose guys. So yan. Kung mapapansin nyo guys, dito sa harap wala siyang nabago. Ganun pa rin yung forma ng mga hose.
So yun guys, thank you for watching. So sa mga hindi pa nag-subscribe sa aking channel, please subscribe to my channel and hit notification bell para maging updated kayo sa mga video aking i-upload. So guys, paminsan-minsan lang ako naka-upload, gawa ng cellphone ko may problema na, nag, uh, naghahang. Saka sa mga um, makapanood nito, kung magustuhan nyo, paki-like nyo na at paki-share nyo na rin sa inyong mga kamag-anak, kaibigan o katrabaho. So guys, kung gusto nyo magkaroon ng idea patungkol sa aircon, pwede nyo akong i-message o kaya mag-comment lang kayo sa aking comment section sa baba para masagot ko kayo guys. So yun lang guys, at maraming salamat. Thank you guys.